Opo, ma'am?
Ay!
Ma'am, ay, ma'am.
Ay!
Ma'am, ma'am, ma'am.
Wait lang!
Ma'am, okay ka lang po ba?
Oh. Okay lang ako.
Pinadala niyo po ba daw ako dito ulit para maghilot?
Pati ba naman dito? Umaabot ka ba?
Ma'am, saan po ba kayo, ma'am?
Oh. Umaakyat ako ng puno. Putang eh. Wait lang.
Saan, ma'am?
May antek!
Ha?
Puta. Ay! Wait lang, king ina mo.
Ay, sorry, sorry.
Uy, buhatin mo ako.
Paano po, ma'am? Di po, wala po akong makita, ma'am. Sige po, ma'am. Tumalon po kayo.
Tang ina.
Talon, ma'am. Ako na po bahala. Talon po, ma'am. Talon, ma'am. Ay, ay, ito pala.
Ano, salamat. Ang laki ng tinulong mo.
Pinapunta niyo po ba daw ako dito para tusok?
Anong tusok?
Hilot-hilot pala.
Gusto ko nga magpahilot eh. Pero bakit?
Anong ginagawa niyo po sa puno, ma'am?
Hindi, inaakit ko kasi maraming tarob sa taas.
Ma'am, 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 mahuhulog po ako, ma'am.
Wait lang, dito ka, dito ka. Hoy.
Patulong, ma'am.
Huwag kang mag-ano-ano dyan dahil hindi ko kaya magmabilis <laughs> dito, king ina mo.
Masyado matirik yung bundok, ma'am, eh.
Matarik talaga dito. Hindi matirik, matarik. Nakakapagod, di ba?
Oo, ma'am.
Ginusto natin to eh.
Baka manuno tayo dito sa mangga, ma'am. Nakakaramdam kasi ako na may engkanto dito, ma'am.
Engkanto? Parang ikaw yata yung engkanto, sinusundan mo kung saan-saan eh.
Engkanto pa. Nakakaramdam ako ng ano eh.
Bek, kahit saan na nga lang ako pumunta, nakakasunod ka. Ikaw yata engkanto dito eh.
Kaya lang, ma'am. Shh, shh. Ayun, oh.
Ay, ah, ah.
Nararamdaman ko, ma'am.
Ang alin?
Naaamoy ko yung amoy ng kapre.
Naamoy ang kapre. Walang kapre dito.
Naamoy kong kapre, ma'am. May kapre dito eh.
Alam mo, wala ka naman tinutulong eh.
Lumalakas po yung amoy ng kapre, ma'am.
O tara na, umalis tayo dito.
Lumalakas, ma'am. Dito banda, ma'am, oh.
Ha?
Dito kasi naaamoy, ma'am.
Wag.
Bakit, ma'am?
Masama yan. Masama yung naaamoy mo.
Parang may engkanto talaga dito sa lugar niyo, ma'am.
Ako rin, nakakaramdam ako ng isang lalaking manyakis na bulag. Nakakarating kahit sa probinsya.
Ramdam ko talaga, ma'am, oh. Ramdam ko, ma'am.
Ramdam ko rin yung isang taong...
Ramdam ko, ma'am.
Ba't ba malik ka? Kasama yun sa hilot?
Hindi, ma'am. Inamoy ko yung kilikili niyo kung okay pa ba.
Nakakahiya naman sa'yo. Ikaw nga, limang araw na di naliligo eh.
Hindi pa naman sa akin, ma'am. Critical lang.
Critical. <laughs> Nakakahiya ka, hindi ka naliligo ng limang araw. Legit.
Ang nanay ko, ma'am, tumatakbo, ma'am.
<laughs>
Nanay ko, ma'am. <laughs>
Kailangan ng hilot. Hoy! Hilutan mo!
Ha?
Hilutan mo!
<laughs>
Galing pa to ng Mindanao, mas malayo to.
Hindi na pwede. <laughs>
<laughs>